Yellow, yellow mga katigang. Manananghalian na tayo. Ito, meatball. Tatlo kinuha ko. Ito yung gulay namin. Naninilaw <laughs> yung gulay namin. Ito, lasagna. Meat lasagna at saka vegetable lasagna. At saka garlic bread. Ito na yung ano, yung palaging sinasabi na pag ganito kasi, ito naman kapartner. Italian wedding soup. Date ngayon, June 17. Ito yung ano namin, pagkain namin, June 17. Okay, okay, yung inumin ko pala. Ito, nagkabalikan na naman kami ni ano ni <laughs> patikim ng pinya. May pinya na naman. <laughs> Kaya ngayon, anong bang gagawin natin? Tikman natin yung ano, yung lasagna nila. Ito yung ano, ito yung meat lasagna. Masarap kasi libre. <laughs> Ito, yung vegetable lasagna. Parang napunta kami sa ano, Italy nito ah. Puro pasta. <laughs> Oh, sige. Bye-bye mga katigang.